Hey guys, punta muna kami ng labas, titingin kami ng motor. Tamang gala muna tayo. Okay. Break time ngayon mga kateknik. Bali may titingnan lang kami saglit habang break time. Okay. Medyo matraffic ng konti.
Saglit.
<laughs> Namatayan.
Kahit na iyata po.
Pagkalampas ba ng tulay yun? Pagkalampas ng tulay, di ba?
Oo, sabi. Gag.
Oo. Andito na kami sa may tulay. Tulay ng Balagtas.
Nakakainis yung mga ganun driver. Yung itong unang-una, pero pagka pinauna mo naman, di naman makakalagpas sa traffic.
Oo. Kala mo naman. Okay. Mga kateknik, andito na kami. Titingin kami ng ano, ng motor. Mga, ano, ro, ro, ano to? Rusi. Titingin kami ng presyo ng Rusi. Ayos ang mga kulay. Gaganda ng kulay, mga katekniko. O sige, mamaya. <clears throat> Bale, tatanong natin itong Euro na to, kulay puti. Ano to? Breeze? Breeze siya. Wala siyang price. Wala siyang price. Yan. Euro. Pero maganda mga katekniko kasi makinis. Ano to? Repo. Repo to mga kateknik. one fifty. Euro three. Makinis siya mga kateknik. Yung gulong niya, makapal pa rin yung gulong niya. Makakapal yung... Okay.
Bale, tinatanong yung ano, kung magkano yung mga down payment at saka yung month monthly. Yan siya, ma'am. Nagtatanong tayo kung magkano ang presyo ng repo. Kasi balak kumuha ng aking kasama ng motor. Okay. Bale, ito ay inam, ang ang down payment nito ay inaabot ng one thousand five hundred. Ay, one. Oo nga, one five nga, one thousand five hundred. Ito. Tapos monthly, umaabot na ng two thousand five hundred twenty-five monthly. Sa three years yon, sa three years. Kulay puti. Meron lang kasi nakaharang pero maganda pa siya. Ano lang ito? Bali, one month lang ito, na repo na itong motor na to. Okay, hanggang dito na lang muna mga teknik. Kasi nagtanong lang muna tayo.